Sir, kasi kanina lang po kasi sinabi ni Kim na meron palang sumunod na tao ni Baron sa kanya nung isang gabi. Lena, hindi ko na nasabi sa'yo kasi ayoko mag-alala ka pa eh.
Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kung si Baron ang may hawak kay Nanay tsaka kay Courtney, sigurado na akong sasaktan niya sila. Hindi titigil yun hanggang hindi siya nakakaganti sa akin. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kailangan mahuli niyo na ho siya kagad.
Huwag kayong mag-alala, ma'am. Kung talagang buhay si De Asis, malaki ang pagbabayaran niya sa batas. Sa ngayon, pinabubuksan ko yung kaso niyo muli. Dumito muna kayo at bibigyan ko kayo ng security para ligtas kayo.
Pero ano nga akong pwede kong gawin? Anong pwede kong gawin?
Ihintay natin muling tumawag ang mga kidnappers. At kapag tumawag yun, saka ko hihingi ng ransom demand para sa kaibigan niyo. Huwag kayong mag-alala, mahuhuli natin na may gawa nito. Sana makipagtulungan kayo sa amin.
Baron, anong gagawin mo sa akin, Baron? Maawa ka. Baron, may kapatid ako. Anong gagawin mo sa akin?
Malalaman mo rin.
Baron, maawa ka. Maawa ka. Jet, tama bang ginagawa natin? Tama ba to? Alam mo namang maraming kilalang pulis si Baron. Tama bang lumapit tayo sa kanila?
Huwag kayong mag-alala, nakahanda kami protektahan kayo.
Ayun nga eh. Paano pag nalaman to ni Baron? Baka kung anong gawin niya kay Courtney sa akin, Nanay Chato.
So paano? Tutubusin natin sila? Sige nga, saan tayo kukuha ng pera?
Lena, hindi siya titigil hangga't hindi niya tayo napapatay lahat. We have to trust the police on this. Wala na tayong ibang paraan eh.
Hindi ko na ho alam kung anong gagawin ko. Ba't hindi na lang kasi akong kunin niya? Ako may atraso sa kanya. Bakit hindi akong kunin niya? Baron, huwag mo akong papatayin. Huwag mo akong papatayin, Baron. Hello? Baron, maawa ka. Anong gagawin mo sa akin, Baron? Maawa ka. Baron! Nasaan ka, Baron? Nasaan ka? Baron! Baron! Nasaan ka, Baron? Maawa ka sa akin. Nasaan ka? Baron, nasaan ka? Baron! Parang awa mo na, balik mo sila, Baron.
Umpisa pa lang to, Lena. Pagsisisihan mo ang araw na pagkalaban mo sa akin.